Magandang buhay sa ating lahat. Happy bermonths na po. Ayan, dahil bermonths na nga, nag-uumpisa na guys, manilaw ang mga dahon. Oo. Malapit na naman maglaglagan lahat. O ayan, tingnan mo, marami nang nalaglag ng mga dahon guys. Ganito talaga pag dumarating na ang bermonths. Ayan, ang mga dahon naninilaw na. So, yan ang buhay dito sa Canada. Lalong-lalo na sa Saskatchewan, Alberta, Manitoba. Ayan. Kasi may snow. Ayan. Sa may mga snow, ganito talaga. Naninilaw na at naglalaglagan na uli ang mga dahon. Ayan. Ayan, magpapalit na uli ng weather. Ayan, kaya yung iba sinasamantala na. Yung iba, kahit medyo mahangin-hangin, kahit medyo malamig-lamig, pumupunta sa Regina Beach o kaya sa mga trails. Ayan. Actually, nagpa-plan din kami pumunta sa trails daw, like 20 minutes away from the city. Para makapamasyal, huling pasyal na. At bukas, ayan, umpisa na rin ang pasukan ng mga estudyante dito sa Canada. Kasi ngayon po is Labor Day, so long weekend, kaya Lunes ngayon dito, walang pasok. Dapat kung hindi nasakto sa Lunes, may pasok na ang mga estudyante. Pero since nga nasakto sa Lunes, long weekend, maraming nagcamping, huling ano na ata nila to, huling pagkakamping-camping na kasi nga palamig na, medyo lumalakas na ang ano, lumalakas-lakas na ng konti ang hangin. At pag naglaglagan na uli itong mga dahon na to, isang hudyat na guys na malapit na naman ang taglamig. So, ganito lamang ang cycle ng buhay dito sa Canada. So anyway, ayan, God is good pa rin. Oo, at sa araw-araw na pakikibaka natin sa buhay, survive pa rin tayo. Oo, kaya sa ating mga kababayang OFW, sa ating mga kapatiran dyan, ayan, saang dako man tayo ng mundo nararoon, siyempre, lagi tayong mag-iingat. Oo. God is good all the time. Oh, nakaka-survive tayo guys. Oh, kahit saan naman tayo pumunta, oh, may mga bagay talaga, may mga pagsubok na pagdadaanan, pero sabi nga eh, laban lang tayo. Ano? So, ganun lang talaga ang buhay natin. Kung hindi tayo lalaban, ayan, walang mangyayari. Kaya laban lang tayo. Ayan, siguro maya-maya konti. Inantay ko lang yung mga kasama ko. Oh, magkukuha ako ng mga pang reels, pang short video doon sa pupuntahan naming trails. Kasi 20 minutes away lang naman daw. Oo, sabi ko, sige, larga na tayo at bukas papasok na naman. Oo. Alam mo naman, ako naman kahit holiday or hindi, basta araw ng Lunes, talagang wala po akong pasok. Sarado po ang restaurant kasi yan lang ang araw para ako ay makapagpahinga din. Siyempre, kailangan din nating magpahinga. Hindi puro trabaho lang. Oh, ayan sa mga ano dyan, sa mga Ano po, wag kayo puro trabaho, lalo na sa mga kababaihan. Ayan, manlalaki <laughs> din kayo. Char, joke, joke lang yon. Oh, tama naman, pero sabi nga eh, mag-relax relax din. May iba't ibang pamamaraan ng pagre-relax. So, wag natin kami kalimutan na mag-relax din paminsan-minsan. Eh ako nga, ito lang ang relax time ko. O, pag day off, gala-gala din ng konti. Kahit mga kapitbahay. Oh. <laughs> Anyway, ayan, magandang buhay sa ating lahat. Mag-ingat po tayo. God bless!